Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat guys. Ayan guys, meron kaming bagong tanim ngayon. Sa next vlog ko na lang yan guys, ipapakita kung ano yung mga yan. O, diba guys? Tanim-tanim din tayo pag may time. Dami yan guys, oh. Tapos guys, meron din kami ditong ampalaya. Ayan guys, ang ampalaya. Tapos nilagyan na namin siya guys ng gapangan. Eto siya guys, ginawan siya ng gapangan. Para dito siya gagapang. Diba? Oh, ayan guys, diba? Oh, madilim ang aking ano. Ayan, ang ampalaya. Tapos ito naman guys ay ampalaya din. Lahat yan guys ampalaya. Oh, ayun, meron pa rin doon. At meron ditong kalabasa guys. Ampalaya. Papaya guys. Kailangan masipag guys. Para may aanihin tayo. Para pagka nangailangan tayo ng ulam, di madali-dali guys, di ba? So, ayan, may gabi. Siyempre, guys, ang aming favorite na alugbati. Meron din kaming tanglad guys sa bakuran. At talong. O, di ba may bunga na nga guys eh. Ayun ang aming tanglad. At ang talbos ng kamote guys. Ayan. O, di ba guys? Na-inspired ba kayo guys sa pagtatanim? Ay, marami na ulit tayo mga suloy-suloy guys, oh. Bukas kukuha ako dito guys para may pang-ulam kami. Oh, di ba guys? Ang sarap ng may mga tanim ka sa bakuran mo. Oops. Ay, malaki na ulit yung malaki na yung ano guys. Yung sayote. Sayote to guys eh.
Ayan guys. Pinapakita ko lang sa inyo guys, yung mga tanim namin para ma-inspire din kayong magtanim. Kahit dito lang guys, oh, sa may sako. Ayan oh. Diyan. Tapos lalagyan nyo ng ganito guys, oh. Diba? May idea na kayo guys. Pwede rin naman guys na ano, wala nang ganito, yung parang kahoy na lang, diba, napapagapangin nyo lang dito. Ayan, kumakapit na nga siya, oh. Tapos aakyat na siya dito. Oh, diba guys, bongga. Siyempre, kailangan nating ano guys, sipag-sipag tayo kasi ang mahal ng mga bilihin ngayon. At syempre guys, meron tayo ditong malunggay, ang walang kamatayang malunggay na favorite ng bayan. Ayan. Ay, ang sarap kaya niyan guys sa mga gata-gata. Ano kaya tong papaya na to? Lalaki o babae? Hulaan nyo guys. <laughs> Kasi guys, meron talagang hindi namumunga guys na papaya. Kahit may bulaklak pa yan guys, mamumulaklak yan ang mamumulaklak lang yan guys. Ganun. Oh, di ba? Ang kanilang papaya. Ay, papaya, sorry guys. <laughs> Ang talong. Ba, marami ng talong. Meron na tayong mapiprito nito guys. Wow, ang cute naman ng kalamansing to. May bunga na. Kaliit-liit eh. Oh. Di ba guys, nakita nyo? Oh. May bunga na siya. Siyempre, may mga sili-sili guys. Oh, kompleto. Kompleto yan guys. Okra. Pinabata yung okra guys. Talbos ng kamote. Sarap kaya ng talbos yung parang laga-laga lang guys, no? Kayo din guys, magtanim-tanim din kayo guys dyan sa inyo. Pagka maluwag-luwag pa naman yung space ng ano nyo, lupa nyo guys, magtanim kayo. Ayan, may mga bagong sibol na nga dito guys, oh. Oh, ano guys. Meron pa rin kalamansi guys, oh. Tanim-tanim din tayo mga mamshi. 'Di ba? Kahit hindi mga mamshi. Mga parikoy. Labas na tayo sa ating bakuran guys.
Ang sarap kaya tingnan guys pag namunga na to guys, no? Oh, di ba nakabitin? Iba-vlog ko ulit to guys ha. Pagka namunga na siya. Para makita nyo naman guys na ganito na siya, di ba? Ang dami ng bunga. Ay, sana nga marami siyang ibubunga. Ampalaya. Kalabasa. Oh, magkakabunga na. Naku, masama ata tong hawakan. Mauudlot ang bunga. Ayan guys, so yung aming kalabasa, magkakaroon na siya ng bunga. Sana nga tumuloy na siya eh. Minsan, pag nagugulay kami guys ng kalabasa, ay ng kalabasa, sorry, ng munggo, nilalagyan namin guys ng ano, talbos ng kalabasa. Masarap kasi siya guys sa munggo, di ba? Na-try nyo na ba yun guys, yung magmumunggo kayo? So ayan guys, bago ko nga pala makalimutan guys, please don't forget to subscribe my YouTube channel, Inday Lanie's Vlog, and hit the notification bell para ma-update ko kayo guys sa mga bago kong update na mga tanim namin dito guys sa aming bakuran. Ayan guys. Hindi ko to guys pinagyayabang sa inyo guys ha. Gusto ko lang guys na ma-inspired kayo na magtanim tayo para hindi na tayo bibili sa palengke guys. Mahal-mahal kaya ng mga bilihin dun guys, di ba? Yung 10 piso ngang alugbati guys eh, sobrang kunti lang. Bitin na bitin ka sa 10 piso o kaya 20. So ayun lang guys ang aking vlog for today. Thank you for watching po. Pasensya na po kayo sa bakuran namin guys. Ganito talaga to. Oh. See you on my next vlog po. Sa mga kababayan ko dyan. Hello po sa inyo sa Samar. Maupay nga adlaw sa iyo nga tanan guys. Baguhan lang si Inday sa YouTube channel niya. Kaya isubscribe nyo naman guys. Thank you po.